Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, alamul jin wa shayatin. So tutuloy natin yung pagtalakay doon sa mga kababalaghan na ginagawa nung demonyo na kakampi ng tao. Meron silang sabwatan. At ito ay maaari ngang mangyayari sa pagitan ng mangkukulam at ng demonyo, manghuhula at uh, demonyo. Yung mga tinatawag na mga ano, mga medium, yung sinasapian ng mga kaluluwa, tapos kakausapin yung mga mahal sa buhay. Kahit mga ligaw na sekta, yun. Marami silang ano, marami palang ano ito eh. Maraming mga pagkakataon na mangyayari yung pakikipag-ugnayan ng tao sa demonyo. Hindi lang sa salamangka, sa pangkukulam, magic. Marami pang iba't iba. Kaya nga yung ano, yung ngayon ko na pagtatanto, yung yung Aladdin na pelikula, di ba? Parang pambata. May ano eh, may may basis. May basis. Tapos marami iba't iba pang mga pelikula na kumbaga merong ugnayan yung tao sa demonyo. Tapos tinutupad ng demonyo yung hiling niya. Tinutupad. Pero minsan nga maaring ano eh, yung mga mangyayari, akala niya lang natutupad pero hindi pala. Kasi pwede rin bab- babaguhin ng demonyo yung ano niya, yung pang-alala niya. Pwede papakialaman ng demonyo yun, yung utak niya. Akala niya nangyari o nangyayari pero hindi pala. So ngayon, doon sa natigil tayo, doon sa mga kerubin. So darating daw yung mga anghel. O, o sasabihin ng demonyo, andito yung mga anghel para dalawin ka. Pero ang sinasama niya, mga ka, ka, ano yung kasabwat niya lang din na tao. Tapos kapag magtatanong daw itong tao na ito, nakasabwat ng demonyo, tungkol doon sa mga tao na kasama nung demonyo na inaangkin niya na kerubin o anghel din. Kasi kaya niyang buhatin yun eh. Tapos dadalhin niya na lang yun sa harapan niya, bigla niya palilitawin sa harapan niya. Kaya minsan daw may magtatanong, Kayfa tasawwaru bisuratil mardan? So bakit daw walang balbas <laughs> yung mga kerubin na sa kasama niya? O yung mga anghel na kasama niya? Siguro inaasahan ng tao na ito na kung yung kung yung anghel Muslim, kumbaga, eh dapat may balbas. Pero nga syempre, naiintindihan natin, kumbaga, Nakikita natin ngayon yung babaw ng pag-unawa niya. Yung mga anghel walang kasarian. Bakit hahanapan mo ng balbas yung anghel, di ba? At syempre, yung anghel, hindi naman yung tao. Eh bakit hahanapan mo rin ng balbas? Pero nga, yung demonyo, kasi gusto niyang mapaniwala talaga yung tao eh. Lalo na ito nga, yung tinatalakay natin, yung mga tao na gusto nilang mapaniwala na meron silang kapangyarihan. Yung tao na yon ay kaya nilang bigyan ng kapangyarihan. Bawo ito, di ba? Sabi nila, siya daw yung Mahdi. So pag nagtanong daw yung tao na yon, sa isang kisap mata, ba, lilingunin niya lang yung ano, yung mga anghel uli, paglingon niya, fayarfa ra'sahu fayajiduhum bilahin. Pagtingin niya uli, pagangat niya ng kanyang ulo, makikita niya na may balbas na yung mga sinama nung demonyo na yon. Wa yaquluna lahu alamatun annakal mahdi annaka tunbitu annaka tunbitu fi jasadika syamatan. So, sabi nung sasabihin nung ano, nung demonyo din, halimbawa, palatandaan na ikaw nga ang Mahdi ay dahil tutubo sa iyong katawan ng isang uh, yung ano, yung nunal. May tutubo <laughs> sa iyong bigla na nunal. Parang ang, ba- ang babaw, di ba? Ang babaw. Siyempre, yung tao, kasi mga bobo lang din naman napapaniwala nitong mga demonyo eh. Yung tao na hindi naman nag-aral. Ngayon, kailan o saan sa mga batayan ba nababanggit na nunal ang palatandaan ng Mahdi? Wala naman, di ba? Etong <laughs> demonyo na ito, nag-imbento lang siya. Palatandaan, tutubuan ka ng nunal sa iyong katawan. Wa ghayra dhalika wa kulluhu min makri syaitan. At iba pang mga bagay. At lahat na ito ay pakana ni Satanas. Wa bayyana rahimahullah, at idinagdag pa ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kakaiba nga itong mga ano na ito. Kumbaga, dito sa Pilipinas, madalas tayo makapanood ng ano, di ba? Yung mga horror, yung mga Jessica Soho. Pero ito, kakaiba yung mga nangyayari. Kasi sa bawat bansa, napapansin ko yan eh, may kanya-kanya silang mga kababalaghan. May kanya-kanya silang kababalaghan. Kasi manonood ako ng mga pelikula o dokumentary na horror sa Indonesia. Tapos manonood ako sa ng, mula sa Thailand, mula sa Japan, mula sa Korea, China, Africa, iba na naman. Iba. Dito sa atin sa Pilipinas, yung ano dito, yung kababalaghan, lalo na yung pangkukulam. Ang pangkukulam daw natin, pinakanahahawig daw sa ano, sa voodoo. Nabanggit ko nito nung nakaraan eh. Yung voodoo, salamangka yun sa Afrika. At nung inalipin yung mga Aprikano, dinala sila sa Amerika ng mga Kastila para maging mag, magtanim doon sa kanilang mga, usually sinasaka nila doon ano eh, tubo, Saging o ano yung uh, mais, yung tinatanim nila. Dala-dala nila yung voodoo. At yung mga Kastila, pagdating dito sa Pilipinas, so dala-dala rin nila yung mga kwento na yun. At syempre, maaring ano pa nga eh, nangyari na may, may isinama sila na marunong, Aprikano na marunong sa voodoo. So yun yung ano na ngayon, lumaganap ngayon na, na ano, na paraan ng pangkukulam. Yung merong manika, tas tutusok-tusukin. Voodoo yun eh. Kasi yung mga traditional dito na kulam, halimbawa yung pambabarang doon sa Samar, iba pa yun eh. Iba pa yun doon sa kulam na pinapakita sa pelikula, na yung, yung manika tinutusok. Voodoo yun. Pero yung mga traditional dito na pangkukulam, iba pa. Yung barang, iba. Yung kulam, titingnan ka lang ng mangkukulam. Tapos magano yung mag-oorasyon. Tapos yung kulam, papapuntahin niya sa ano, sa iyo sa pamagitan ng ano nga, yung barang, yung salagubang. Salagubang. Ah, halimbawa ko yung mangkukulam, titingnan ko to. Tumaba ka, tumaba ka. Yan. Eh, tuma- <laughs> tumaba nga. <laughs> Tumaba nga, wala nagkatotoo. Gagagawa ng paraan ng ano yun eh, ng, ng demonyo, kumbaga, na kung ano yung sasabihin ng mangkukulam, magkakatotoo. Kaya sasabihin ng demonyo, ito lang yung pwede mo ipangkulam. Ito lang. Kaya nga yung mga mangkukulam, parang limitado rin yung power nila eh. Hindi sila makakapangkulam sa iba't ibang paraan. Kasi yung demonyo, limitado lang din yung kapangyarihan niya. Kung ano lang kaya niyang gawin, yun lang yung sasabihin niya sa mangkukulam. Ito lang yung pwede natin gawin, ha. Eh, ano ba sasabihin ng mangkukulam? Yung mambabarang, di ba? Ang kulam niya sa pamagitan ng salagubang. Eh sabihin ng mangkukulam, ayoko na ng salagubang, sawa na ako, gusto ko ibang paraan naman ng pangkukulam. Gusto ko yung katulad ng napapanood sa pelikula, yung tinutusok-tusok. Sabihin ng demonyo, wag yan, walang kwenta yan. Pero ang totoo niyan, hindi niya kaya. Di ba? Hindi niya kaya. Parang ano yan eh, parang may kausap ka gano. May kausap kang mason. May pinapagawa ka. Gusto ko ganito ha, pabilog. Eh, hindi niya kaya. Sabihin ng mason, pangit yung pabilog, madali yan masira. <laughs> Kwadrado na lang, mas maganda pa. Ganun sila. Mga, may mga pakana din sila eh. Kasi nga sabi rin ni Sheikh rahimahullah, anna ahlad dalal wal bida alladina fihim zuhdun wa ibadatun ala ghairil wajhi syar'i walahum ahyanan mukashafat wa ta'thirat. So bukod nga dito sa mga yung mga mangkukulam, manghuhula o iba pa, yung mga ligaw na sekta, yung mga tagasunod ng mga ligaw na sekta at mga bidaa, lalong-lalo na itong mga nagpa-practice ng ano, ng zuhud. Actually, mga Sufi yung tinutukoy dito eh. At iba pang mga gawaing pagsamba na hindi sinabatas sa Islam.
So, nakakaranas daw sila ng ilang mga bagay-bagay na mahiwaga at nagkakaroon sila ng kaalaman sa mga nalilingid. Na dahil nga dito, nagkakaroon din ng ano talaga eh, ng mga tagasunod yung mga ligaw na sekta. Kasi yun yung pinangano nila, pinangangaral nila eh. Kapag maging membro kayo nito, magkakaroon kayo ng kapangyarihan na wala sa pangkaraniwang tao. Parehong-pareho ng mga uh, sekta o mga kulto sa Kristyanismo. Di ba yung dati yung sumikat yun, yung kulto na yun eh, yung Tadtad sa Bukidnon. Tadtad. Ano yun, nagrebelde yun sila eh. Hindi yun sila gumagamit ng baril. Itak lang talaga. Eh, nagkaroon ng panahon na ano, yung nakapatay yata sila ng pulis. So, niraid na sila ng ano, ng mga sundalo tsaka pulis. Kita talaga sa ano, yung A B S C B N yung nakatutok nun eh. Tagal na yun, parang nineteen nineties pa yun. O two thousand, gano'n. Yung pinuno nila, ang tapang, naka ano, may, may ano lang, may itak lang. Sumugod. Yung unang napanood ko, yung bata pa ako, akala ko ano, magagawa niya na ano, parang sa Star Wars, <laughs> yung, yung bala, yung bala sa salagin niya, di ba? Uh, sa Star Wars, ang galing eh, may believe na believe ka dun eh. Kung ganun niyo. Eh, ang dami nang nagpapaputok sa kanya, M sixteen, M four. Wala, maya-maya, dalawang hakbang lang, bagsak na eh. Patay na pala. Patay na. <laughs> Hindi tumalab yung kanilang ano, yung agimat. Hindi tumalab yung kanilang agimat. Ngayon may palusot naman yung mga tagasunod, sabi nila. Kasi doon sa mga ibang pagkakataon daw, tumalab yung agimat nila eh. Kaya ganun sila katapang, tumalab yung agimat. May kulang daw. May kulang doon sa ritual, hindi niya nakumpleto kaya hindi tumalab yung agimat. Ano ba silbi ng agimat na yun kung maselan pala yan? Diba? Maselan pala yung agimat niyo. Ito yung kabilang sa pinangano eh, kumbaga pinang, pinanggogoyo, pinangiengganyo nila sa mga tao. Yauna kathiran ila mawadi isyayat shayatin allati nuhiya anis salati fiha. So madalas daw itong mga tao na ito ay makikipagtagpuan sa mga demonyo sa mga lugar na kung saan bawal magsala. Libingan, uh, lugar na marurumi. Kaya ngayon lugar ng mga mangkukulam o mga albularyo. Pag pupunta kayo doon, yung mga ano, mga hardcore na ano na albularyo ah. Yan si Kap Abat yan sa ano, hindi, ano pa naman yan eh. Hindi naman siya talaga albularyo. Nang, nangihilot siya. Pero yung mga hardcore na albularyo, pagpunta sa bahay niyan, marumi, makalat. Kaya totoo yung ano, may kita sa pelikula, di ba? Yung bahay ng witch, mangkukulam. Madalas, di ba, magulo tas maraming ano, cobwebs, yung sapot. Kasi hindi siya naglilinis ng bahay eh. Kaya sabihin ng demonyo, huwag ka na maglinis ng bahay, makakasira lang yan sa diskarte natin. Kasi gusto ng demonyo ngayon marumi.
Gusto ng demonyo marumi. Tapos sasadyain nila yun na ano, magkaroon talaga ng najis. Maring doon na siya iihi, doon na siya dudumi, doon siya maglalagay ng bangkay ng patay na hayop. Eh di bawal magsala doon sa mga lugar na yun. Yun yung tinutukoy dito. Not necessarily libingan lang. Minsan yung lugar malinis pero padudumihin nila. Kasi kapag bawal magsala, feeling ng demonyo may kompletong kapangyarihan siya doon eh, sa lugar na yun. Kasi bawal magsala. Kasi nga marumi. So doon sila nakikipagtagpuan sa kanilang mga kasabwat. Lian na shayatin tatanazzalu alayhim biha. So dito nga makikipag-usap sa kanila yung mga anghel. Wa tukhatibuhum shayatin biba'dil umuri kama tukhatibu al-kuhan. At kakausapin sila ng mga demonyo sa paraan na katulad ng kung paanong kinakausap nila yung mga manghuhula. So yung paraan ng pakikipag-usap nila sa paraan na ano, yung matalinghaga. At syempre, may ire-require sila doon sa kanilang mga sakasabwat. Bago kita kausapin, mag-alay ka muna ng manok. O kaya halimbawa merong pasyente, bago, bago natin gamit, gamutin yan, sabihin mo sa kanya, magdala siya ng tandang na malaki, mataba, kulay puti. May nadaanan na <laughs> naman niya kay Akbad. <laughs> Baka yung tandang mo nawawala. Pinang-alay yun. Kasi ganun sila eh, yung, yung experience ko doon sa lolo ko. Pupunta nga kami daw ng Rizal. May kuweba daw doon, nandun nagtatago si Jose Rizal, papagamot daw ako doon eh. Kaya nga, kailangan daw may dala kaming itim na manok. Kaya napatigil kami ng Antipolo kasi naghanap kami ng itim na manok eh. Eh napainuman na kami doon. Eh doon napaaway naman kami kaya hindi namin natuloy. Hindi ko na nakita si Jose Rizal. Nanghinayang nga ako noon eh. <laughs> Hindi pa ako Muslim noon eh. Ano yun eh, pero ano lang, uh, ilang buwan, ilang buwan lumip, lang lumipas noon, nag-Muslim na rin ako. Ano yun eh, mahal na araw. Kasi mahal na araw madalas yung mga ano, nagtitipon yung mga albularyo, mga mangkukulam. Doon sila kumukuha ng kapangyarihan eh. Kahit yung mga gumagawa ng ano, ng agimat, ano sila, kumbaga binibigyan nila ng kapangyarihan yun. China-charge, kumbaga. <laughs> China-charge nila kapag mahal na araw. Tapos yung ano, yung sinusubukan nila yung mga anting-anting, yung binabaril nila. Usually, mahal na araw, Biyernes Santo. Biyernes Santo. Si Missus naman nun, hindi pa kami mag-asawa nun eh. Siya naman nasa grotto. Iba yung pinupuntahan madalas, Antipolo. Ako naman iba yung lakad ko, naghiwalay kami lakad doon eh. Ako sumama ako doon sa lolo ko albularyo. Wala, napaaway na kami doon eh.
Malakas ang kapangyarihan mo
Ayun, yun din yung katwiran nila, patay daw ang Diyos, kaya ano, makapangyarihan yung mga demonyo, yung mga ano, kung ano-ano. <laughs> So kinakausap daw nila katulad ng pakikipag-usap sa mga kuhan. Wa kama kanat tadkhulu fil asnam. Katulad ng kung paano silang pumapasok sa mga rebulto. Di ba yung mga rebulto naghihimala? Lumuluha ng dugo, sumasayaw, gumagalaw. Minsan may magsasalita pa. Di ba? Yung mga totoong may kababalaghan. Hindi katulad yung, di ba yung nakwento ko sa inyo, sa Italy yata yun, yung Mama Mary lumuluha. Tapos pinapahid nila yung luha, pinapahid nila sa katawan nila. Yung pala yung luha na yon, may tumatagas na C R. <laughs> Tubig galing yun doon. Tapos yung ano pa, yung kadiri talaga, yung ano eh. Yung paanong isang santo nila, hinugasan nila yun. Tapos yung tubig na pinaghugasan, iniinom nila, gamot daw. Grabe ano, grabe yung pinapagawa sa kanila. Tapos kinakausap sila, katulad paano rin nila kinakausap yung mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga rebulto. Watuinuhum fi ba'dil matalab, mutalab, kama tuinu as-sahara. At tinutulungan nila yung mga tao na yung katulad ng kung paano nila tinutulungan yung mga mangkukulam. Wa kama tuinu ibadul asnam wa ibadul shams wal kamar wal kawakib. Ganyan din katulad ng kung paano nilang tinutulungan. Ibig sabihin, ito yung mga tao na lumilitaw yung mga demonyo sa kanila at kumbaga nakikipag-ugnayan. Ito, mga mangkukulam, mga manghuhula, mga sumasamba sa rebulto, sumasamba sa araw, buwan at mga bituin. Ida abaduha bil ibadati allati yadunnuna annaha tunasibuha min tasbihihi laha wa libasin wa bukhurin wa ghayr dhalik. Fa innahu qad tanzilu alaihim shayatin yas isam isammunaha uh, wahaniyatul kawakib wa qad taqdi ba'da hawaij alladhina tuqdimuhum shayatin yataqarrabuna ilayha bil maasi. So kapag kinausap na sila ng mga demonyo na yun, syempre yung mga demonyo na yun, kumbaga, magdudulot sa kanila na gawin nila, ipagawa sa kanila yung mga bagay-bagay. Tapos akalain din naman nila na marapat nga nilang gawin yung mga gawain na yon. So dudulutin ng mga demonyo na yung mga kasabwat nila na ito, mga mangkukulam, mga manghuhula, at iba pa, na magluluwalhati sa kanila. Biro niyo yun, ang, ang pagluluwalhati kay Allah. Pero magsasambit sila ng mga pagluwalhati. Ito yung mga orasyon. Nag-oorasyon sila para doon sa mga demonyo. Kaya nga yung ano eh, napaisip ako ngayon ano, madalas yung mga manghuhula, mangkukulam, albularyo, di ba gamit nila Latin?
So siguro nga no, sa sobrang tanda ng demonyo, nung panahon na ginagamit pa yung Latin bilang wika ng mga tao, buhay na siya. Tapos sa ganun siyang salita kinakausap o dinadasalan ng mga kasabwat niya. Ngayon, hanggang ngayon gusto niya Latin pa rin siya kinakausap. So posible kasi mahaba buhay ng mga jinn eh. Kasi ngayon wala nang gumagamit ng Latin. Dead language na yung Latin eh. Kaya nga siya yung pang ginagamit sa scientific names eh. Ang Italian malayo sa Latin. Hindi hindi siya ano, hindi siya Latin. Pareho silang pinanggalingan sa Rome, sa Italy, pero hindi siya Latin. So magluluwalhati daw yung mga yon. Tapos magsusuot sila ng mga espesyal na damit para sa kanilang mga ritual. Magsusunog ng insenso. So hindi pala totoo na yung insenso nagtataboy ng masamang espiritu. Kasi dati kami sa Tondo, yung nanay ko pagka Biyernes, nagpapausok yun ng insenso. Kasi pantaboy daw ng masamang espiritu. Kasi meron akong kapatid na sakitin eh. Pantaboy daw ng masamang espiritu. Ako naman gusto ko kasi mabango eh. Yung insenso dat natin dito sa Pilipinas, hindi yung bakura, yung ginagamit natin sa masjid. Iba pa yung amoy niya eh. Yung bakur parang amoy kahoy talaga eh. Insenso kasi dito sa atin, ano siya, hindi binibili sa palengke. Ano siya, resin, yung dagta ng puno. Kaya iba pa yung amoy niya. Iba pa yung amoy. Na yun din yung insenso na ginagamit sa simbahan. Yun din siya. Sabi, pantaboy na ng masamang espiritu. Pero hindi pala eh. <laughs> Hindi siya nakapagtaboy kasi yung demonyo yung may gusto rin sa insenso. Kumbaga. So dito, magpapa... Kapag nagawa na niya lahat ng ritual na ito, magpapakita ng demonyo o makikipag-usap na sa kanya at magpapakilala mga demonyo na ito sa iba't ibang pagpapakilala. Halimbawa, sasabihin niya, sila daw yung mga ruhaniyatul kawakib. Sila daw yung mga espiritu o mga diwata ng mga ng mga bituin na maaring makakatupad sa kanilang mga pangangailangan, waliyadu billah. So y- yung mga tao, ganito nila nililinlang na matutulungan daw nila yung mga tao, waliyadu billah. Yung tao, syempre, ang tao ano eh, may pangangailangan o meron ding tao na mapanghangad, sakim, eh magpapailalim talaga siya sa demonyo. Papailalim siya sa demonyo para makuha ang gusto niya, waliyadu billah. Kaya nga di ba may ano, yung gayuma. Meron kang gustong tao na magkagusto sa'yo, gagamit ka ng gayuma. Gusto mong yumaman, manghuhula ka ng kung ano yung tatama sa weteng o ano pa man. Gusto makaganti sa kaaway mo, punta ka sa mangkukulam, kukulamin niya, di ba? So, sa ano din eh, kumbaga, yung tao rin ang nagdudulot ng kapahamakan sa sarili niya, kung bakit siya lumalapit sa mga demonyo at sa mga taong may ugnayan sa mga demonyo. Waliyadu billah. So, tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.